Bukod sa maganda yung kanta, bakit, o yung tone nung kanta, bakit sikat na sikat tong kanta na to ni Shaira?
Philippines Psychology TV presents.
Oh, ito kasi yan, kung bakit sikat na sikat yung kanta na yan na Selos. Kasi nga, maraming nakaka-relate dyan sa klase ng kanta na ganyan. Yung nilalaman niya, yung sinasabi ng kanta. Oo, yung nagseselos, yung kahit hindi naman sila, nakikita lang niya, pero nasasaktan siya. Yun, marami kasi talaga lalo na sa panahon natin ngayon, marami yung ganyan yung sitwasyon nila. Okay lang kung dalaga or binata ka or wala ka pang commitment, may gusto ka dun sa isa, tapos nakakaramdam ka ng selos, okay lang yon. Oo, kasi possible, baka naman in the future siya yung maging mapangasawa mo, di ba? So, ganun yon. Pero yung meron ka ng commitment, meron ka ng asawa, may karelasyon ka na, tapos dun sa isang tao, nakakaramdam ka ng selos dahil dun sa karelasyon niya, yun yung hindi maganda na marami sa panahon natin ngayon yung nakakaranas. Maraming karanasan sa ngayon na ganun yung nangyayari sa kanila. Nakakaramdam sila ng ganong damdamin para doon sa ibang tao, gayong meron na silang karelasyon, may commitment na sila, at ang pinaka nakakaano sa lahat is mayroon na silang asawa. Sabihin man nila o hindi, marami yung nakakaranas sa panahon na yan ngayon. Nararanasan nila, maaring naranasan nila, or possible na maranasan uli nila, or maranasan nila in the future. Kaya marami nakaka-relate sa kanta na yan ni Shaira na Selos. Kasi nga marami nakakaramdam ng ganyan. Aminin man o hindi, itong panahon na to, yun ay yung nararamdaman ng mga tao na kung saan hindi naman natin sila mapipigilan sa ganong nararamdaman nila. Ganun pa man, dapat talaga yung mga ganong nararamdaman is pinipigilan. Ganun pa man, ang topic natin is kung bakit natutuwa o maraming nakaka-relate dyan sa kanta na yan ni Shaira. So kayo, ano yung punto ninyo kung bakit natutuwa yung mga tao sa kanta na yan, at ikaw, natutuwa ka ba sa kanta na yan? And that's it. Comment ka lang sa baba. Thank you so much.
Kailangan at gusto mo ba ng kaibigan na makakausap? I'm here. Talk to me. How? Paano? Details? Click the link on the description below para madirect kayo sa aking messenger sa Mocha Personality Page. Talk soon!